News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, reaksyon at mensahe ng pakikiramay sa pagkamatay ni Iranian President Ibrahim Raisi bumuhos mula sa mga world leaders. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang balitang hatid ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Bumuhos ang mensahe ng pakikiramay mula sa mga world leader sa pagkamatay ni Iranian President Ibrahim Raisi matapos bumagsak ang nasasakyan nitong helicopter malapit sa border ng Azerbaijan dulot ng masamang panahon. Kabilang sa mga nasawi si Foreign Minister Hossein Amir-Abdollahian at anim na iba pang mga pasahero at tripulante na natagpuan pagkatapos ng magdamag na paghahanap nitong Lunes. Nagpaabot rin ng pakikiramay ang mga pinuno ng Saudi Arabia, Syria, Egypt, U A E, Qatar, Jordan, Iraq at Pakistan na kapitbahay at kaalyado ng Iran. Maging ang mga pinuno ng European Union, Japan, Russia, China, India at Pilipinas ay nagpahayag na rin ng pakikiramay. Matatanda ang nahalal si Iranian President Ibrahim Raisi noong twenty twenty-one at mula nang maupo sa pwesto ay nag-utos ng pagpapahigpit sa mga batas sa moralidad at pinangasiwaan ang madugong pagsugpo sa mga protesta laban sa gobyerno. Mula sa R P World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Narito